Ang sabi ni Matilda, itapon daw ang account. Pero kaninong account? Eh hindi ko talaga maintindihan kung bakit napakayabang mo eh Mythical Glory lang inabot mo. Kasi marami na akong tinalo na Mythical Glory tulad mo, mas mataas pa sa'yo, at meron din akong tinalong na Mythical Immortal na mayabang kasi di ako kinaya sa late game. Masayang masaya ang mga kalaban ko kasi kinakawawa ako sa bot lane. Pero syempre hinding hindi ako basta-basta papayag na wala ako kasama, so sinama ko si Lapu-Lapu. At ayaw nila ako tigilan sa bot lane tapos ang dami pa nila. At sinama ko na naman ulit si Lapu-Lapu. Pero hindi talaga nila alam malakas lang sila sa early game. At tinipihan pa niya ako sa harap-harapan. Walang sisihan pag tinalo ko kayo ng mabilisan.
Drinking too young, way too much fun. Out in the sun, or in when it's gone. Took you to prom, dance to our song, dance all night long till the lights come on.
Killing spree! How about this? Mega kill! Double kill!
It's too late now. I remember everything
Double kill! Monster kill!
and how careless we could be. And how careless we could be. And how careless we could be.
Victory!